Isang pagpalang umaga sa inyong lahat mga mahal na kababayan. Panibagong vlog na naman ito. Medyo natagal lang tayo bago napag- nakapag-upload dahil naging uh, busy tayo sa mga intindihin sa buhay. So pumunta tayo, nag-renew tayo ng license, marami tayong ginawa kaya hindi tayo nakapag-vlog ng halos three days. So ngayon po, nakita, nabasa ko na naman sa comment, itong si An Atniel Mar eighty-five thirty-two, uh, thirty-three, uh, twenty-three hours ago, Uh, nag-comment na naman siya patungkol dyan sa Isaiah nine six. Ang sabi dyan, ayan na naman kayo, palusot at pagpilipit. Hindi naman yung ama ang subject dyan, kundi yung bata. At yung bata ang tatawaging, uh, tatawaging makapangyarihang Diyos Ama. So, pilipit pa more, sabi ng, uh, ng nag-comment na ito. So, ang masasabi natin, natin dyan ay simple lang. Ano ba ang makukuha namin kung pipilipitin namin ang aral? Ano ba ang makukuha ng Iglesia ni Cristo kung pipilipitin ang aral? Di ba? May mapapala ba kami kung pipilipitin namin ang aral? At bakit namin pipilipitin? Para ipahamak ang tao. Ganun po ba ang ibig niyong sabihin? Eh, kasi nakalagay dyan, nakalagay dyan, ang pinag-usapan daw, yung makapangyarihang Diyos dyan at Ama ay yung bata. Yung tinutukoy dyan ang Panginoong Hesukristo. Yung bata na tinutukoy dyan. Ito lang ang tanong natin dyan. Kailan ba naging ama si Kristo? O sige, pilipitin natin. Sabi nyo, pinipilipit. E, pero ito ang tanong, sagutin nyo. Kailan ba naging ama si Kristo? Nagkaroon ba siya ng anak? Kaya siya naging makapangyarihang ama? Sige nga, sagutin nyo nga. O, pakisagot yan, Nilmar eighty-five thirty-three. Sabihin mo nga kung pinilipit yan. Baka nakita, baka hindi mo na hindi mo nakita yan yung tutuldok na diyan. Yung pinakakulon diyan. Ang pagkasalin kasi diyan sa sa Griego ata yan. Kaya medyo napaiba yung pagsalin diyan. Kaya kung pipilipi, kung pipilitin nyo na yung tinutukoy diyan na bata na yun ang maging ama, kayo ang pumipilipit sa aral. Kasi si Kristo kailanman hindi naging ama. Kasi ang tunay na Diyos may anak, may bugtong na anak. At yung bugtong anak niya, yun ang Kristo. Yun ang tagapagligtas. At paano niyo sasabihin makapangyarihang Diyos at makapangyarihang Ama si Kristo? Eh hindi nga niya naging, naging Ama. O kaya kung titingnan natin, ano, kung pag-aaralan niyo pa at susuriin niyo ang Biblia, hindi sinabi ni Kristo na siya ang Ama. At hindi kailanman sasabihin niya ni Kristo na ako at ang Ama, ako ang iisang tunay na Diyos. Ang Ama at ako iisa. Iisa sa pagka-Diyos. Walang sinabi na ganun.
At hindi lang yan ang kanyang comment, ito pa, ayan o. Bakit yung ama ang magiging subject dyan? Alam naman ni Isaias na makapangyarihang Diyos ang ama. Ang ipinakilala dyan ay yung bata, sa kanya iatag ang pamamahala. Yun nga eh. Oh, yun nga. Mismo sa comment mo, nagkaka, nagkakalituhan ka na. Oh, ang, pin, ang pinag-uusapan dyan, yung pamamahalang iniatang sa kanya. Di ba? Kaya hindi mo pwedeng i-connect yung Diyos Ama at makapangyarihang Diyos sa bata. Di po ba? Kaya napakaliwanag dyan, napakaliwanag. Ayan o, sa inyo maliwanag dahil pare-pareho kayong nilabo ng mga ministro nyo. Isipin nyo, nilabo raw kami ng... Bakit nilabo? Anong ibig mo sabihin? Nagpa-brainwash kami? Wala kaming sariling isip? Wala, wala kaming sariling utak? Diyan ka nagkakamali. Kulang kasi ang pagsusuri na ginagawa nyo. Magsuri, magsuri pa kayo. Magtanong pa kayo ng magtanong, uh, dumalo kayo sa mga gawain, sa mga pagdodoktrina. Subukan nyo lang at intindihin nyo, maging open lang kayo dyan. At malalaman nyo rin ang totoo. Na yung sinasabi nyo na makapangyarihang Ama at na ano, ay hindi tumutukoy doon sa bata. Diyan sa Isaiah nine six. Maraming mga salin ng Biblia na mali ang pagkasalin. Kaya ang nangyari, nagkagulo-gulo. Diba? So, so hanggang dyan na lang muna at uh, maraming maraming salamat. At sana na, na nasagot natin ang comment ni ni ano ni, ni Neil Lamar eighty-five thirty-three. Wala pong nilalabo diyan at wala pong pinipilipit. Maliwanag po ang nakasulat sa Biblia. Walang pipilipitin diyan dahil wala po kami makukuha kung pipilipitin namin yan. Mali po kasi ang pumipilipit. Okay, hanggang dyan na lang at shout out po sa lahat ng mga kapatid at sa lahat ng mga kababayan po natin.